Hello kabiyahe, nandito ako ngayon sa may Gilas Epalog. Dito ito sa may Kadalagahan Street, Taytay Rizal. Sikat itong Gilas Epalog dahil sa kanilang itlog na binabalutan ito ng kulay orange na harina. At ang kagandahan dito ay malaki yung kanilang itlog na binibenta dito. At ito ang kadalasang dinadayo ng mga tao dito, kagaya ng mga siklista at iba't ibang motorista at yung malapit sa lugar na ito. Makikita natin dito ang proseso ng kanilang pagluluto na yung harina ay hinahalo o minekos-mekos ng mabuti para lumapot. At itong mga Pinoy na itlog, ito yung kanilang inilalagay doon sa kanilang hinalong harina. At nakakabenta sila dito ng fifty trays ng itlog na Pinoy sa regular na mga araw. Yun ay katumbas ng one thousand five hundred pieces. At kung malakas naman ay nakakaabot sila ng one hundred trays sa isang araw. At ito ay katumbas ng three thousand pieces na Pinoy na itlog. Nagsimula sila magbenta ng epalog mula noong nineteen eighty-seven na minana pa ito sa kanilang mga magulang. Dati ang tawag sa kanilang binibentang itlog ay hipalog at ngayon ay binago na nila na ginawa na nilang epalog at ito ay binansagan ng Gilas Epalog sa ngayon. At ang teknik ng pagluluto nito ay kailangang mainit mismo yung mantika para kumapit yung mismong harina doon sa itlog. At sa loob ng five minutes ay makikita natin na crispy-crispy na yung harina na nakakapit sa itlog at pwede na itong hanguin. At pag kumapit na yung harina sa itlog at crispy na ito ay hinahango na nila ito at dinidrain para matanggal yung mantika bago i-serve o itinda sa mga tao. At pagkaluto nitong mga itlog ay nag-order na agad ako para makita natin at matikman yung lasa at sarap nitong epalog. At sa halagang fifteen pesos ay makakabili ka na dito ng epalog. At nagtitinda rin pala sila dito ng balot sa halagang fifteen pesos lang din. Makikita natin dito yung sausawa nila na suka na may kasamang sibuyas at sili at yung asin. At isinalin ko na itong suka para ating lagyan yung mangkok na may epalog. At naglagay din ako dito ng kaunting asin para pandagdag pan-, pampalasa sa epalog. Nakita ko rito na malaki yung kanilang epalog dahil ito ay galing sa itlog ng pato. Halos kalahating dangkal ng aking daliri yung size nitong kanilang epalog. At sinimulan ko na itong tikman para ating lasahan kung gaano kasarap yung kanilang epalog. At habang tinitikman ko itong kanilang epalog, ay napansin ko na talagang crispy yung harina na nakabalot mismo sa itlog. At manamis-namis din yung harina, ito rin yung sigurong nagpapadagdag sa lasa ng itlog. At yung kanilang suka ay manamis-namis din pag ating tinikman, na pag isawsaw mo mismo sa itlog ay masarap siya.
Siyang ulit-ulitin kasi napakasarap. Dahil yung Suka nila, ah, matamis na maanghang. Kaya, okay talaga ito dito. Kaya, binabalik-balikan ng mga tao.
At para sa akin ay okay kumain dito ng kanilang epalog. Sadyain nyo na itong Gilas Epalog dito sa may Kadalagaan Street, Taytay Rizal. Katabi lang sila mismo ng Saint Paul the Baptist Church sa may Taytay Rizal. Bukas sila araw-araw magmula alas nuwebe ng umaga hanggang alas diyes ng gabi.